What's up? Tito Gaming here. So ngayon guys, uh, bibili tayo ng ano, yung sa one two ninety na maganda siya eh. Ewan ko lang ah. Hindi ko lang alam kung sulit ba or hindi. Titingnan natin. <laughs> Bibili natin to. Nasa next market siya guys. And then dito sa may burger o dito sa may three lines, nandito sa may item shop. Ayan, itong one two ninety, kung nakikita nyo, may mga four thirty, four thirty pesos. But ang bibili natin is yung one thousand two hundred ninety. Yan natin. So makikita nyo guys, yung one thousand two hundred ninety, meron siyang diamond na three thousand. So dito pa lang panalo na rin naman kahit papano. Mabebenta mo naman yan ng nine hundred something. And then, uh, meron din temporal piece na ten thousand. Gear Refining Stone, and then Friendship Certificate. So doon hindi gaano kaganda, pero yung temporal piece na ten thousand panalo yan kasi pang-upgrade nga ng ano, ng relics yan. And then ang gusto ko lang din dito, we have fifty-five each na summon ticket for Avatar. Hindi ko alam kung suswertehin ba tayo or swerte tayo ngayon. So bilhin na natin yan. Let's go. Sana swertehin. Ah, one thousand two hundred ninety. Popost ko lang guys ha, kasi may information dito. So yun guys, nabili na natin. Pasensya na. Kailangan ko lang, uh, i-post yun kasi may mga information dun sa payment sa GCash. So tingnan natin ngayon. Account. Ayan, so ito na. Claim na natin. Alright. Tignan natin ngayon. <laughs> Sheesh. So ayan na. May three thousand tayo na diamond. fifty-five na summon ticket, ten thousand na temporal piece, and then the other stuff. So ang gagawin natin, unahin na natin yung sa summon ticket. Tignan natin kung swerte or malas tayo. <laughs> Pagdasal nyo ako guys, sana makakuha man lang ako kahit epic or rare. Bahala na. Wag lang puro ano, puro normal. Puro normal na nga yun sa akin eh. <laughs> So nandito tayo sa may ulan, sa may pinakadulo. Sana swertihin itong lugar na to. Yan. Kuhanin natin. So let's go. So muna tayo kaagad bago mag ano, bago mag boss hunt. Alas otso yung boss hunt eh. Saan na yung ticket natin? Ay, nandito pala sa may summon. Alright, normal summon. <laughs> So, yun. Let's go. Unang summon.
Sana may makuha man lang tayo kahit isa. Kahit hindi yung legendary. Yung saktuhan lang. Boom, wala. <laughs> Una pa lang wala na. Una pa lang wala na. Alis tayo dito. Balik tayo. Refresh, refresh. Yan, nakikita nyo guys. So, refresh, refresh <laughs> tayo. Refresh, refresh. Isa pa. Let's G. Sana, sana. Dasal-dasal lang. God, sana isang epic or rare. <laughs> Dasal eh, no? Boom, wala pa rin. <laughs> Ay, nako. Resummon tayo. Summon. Kahit isa lang. Bigyan lang tayo kahit isa lang. Diyos ko. Wala pa rin. Pa. Wala pa rin tayo nakukuhang maganda guys kahit isa. <laughs> Kahit isa man lang, no. <laughs> Ay, oh, wala pa din. Diyos ko, exit. Refresh. Refresh. Last. Last na to. Mm-hmm. Mm-hmm. Boom. <laughs> Wala pa rin guys. Ah, wala tayong nakuha. Ah, wala tayong nakuha ni isa. Hmm, hmm, hmm. So yun guys. So nakakuha tayo puro ano lang. <laughs> Puro, uh, puro basura. So sa tingin nyo sulit ba? Paki-comment dyan sa section. Sa comment section kung sulit nga ba yung one thousand two hundred ninety natin ang pag-invest dito. So I hope na nag-enjoy kayo kahit puro ang alat ng lumabas. Paki-like and subscribe na rin kung nag-enjoy kayo sa video. Tito Gaming here.